Maganda po ang reaction ng mga netizens dito sa pahayag na ito, sa statement na ito ng ABS-CBN tungkol nga sa desisyon ng MTRCB para patawan ng 12-day suspension ng It's Showtime. Maganda itong statement na to. At ang sabi nga ng mga netizens, nako, 12 days lang yan. Babalik at babalik ang It's Showtime na mas magaling, mas malakas, at mas bongga. Yun yung sabi. So akala ng mga taga-kabila, tataas ang kanilang ratings. Akala nila ay lilipat ang mga manunood ng It's Showtime. Nako, hindi po. Siguro yung iba dyan ay pahinga muna sa mga noontime or sa television, sa pananghalian na programa. Pahinga muna. Okay, magsisiesta. After 12 days, naandyan pa rin po ang kapamilya. Ang mga kapamilya, ang mga solid It's Showtime fans, na andyan pa rin po. Hinding-hindi yan lilipat sa iba. Tignan natin. Pagkatapos ng masusing pag-aaral, nagdesisyon ang ABS-CBN na hindi na iapila. Wala naman din namang mangyayari. Yun daw yun ang naririnig natin coming from the netizens. Umapila sa Office of the Vice President, Office of the President, ang desisyon ng MTRCB hinggil sa It's Showtime. At sa halip ay sasailalim sa 12 araw or 12 araw na suspension ang programa simula October 14. Iginagalang namin ang otoridad ng MTRCB, ngunit naniniwala kami na walang nangyaring paglabag ang It's Showtime sa anumang batas. You see, napakaganda, no? Okay, sige lang. Nagsama-sama kasi yung mga taga-MTRCB, yung mga diehard, yung mga pulahan, para nga ibagsak ang It's Showtime. Mga haters yung mga yan, simula pa lang ng ABS-CBN. Lubos kaming nagpapasalamat sa mga manonood sa kanilang patuloy na pagmamahal at suporta sa It's Showtime na babalik sa ere sa October 28 na mas pinalakas at mas pinaganda. Yan po ang totoo. Lalong lalakas, lalong mamamayagpag, at lalong magiging innovative. Yun naman eh. Kaya, nako, magandang pagkakataon to, promise. So ulitin ko ha, itong desisyon na ito ng ABS-CBN na hindi na iapila sa presidente, ito ata ay okay at magandang desisyon.